Ano?
Matapang ka lang kung may dala kang baril eh.
Ha? Ano? Pulis ako, dapat talaga may baril ako. Sige, ito ba? Ito. Tama na yan. Nagkakaalaman na tayo.
Tandaan mo to, Jack! Magkikita pa tayo.
Umalis na kayo. O, Chief.
Sir, may dala akong pagkain. Panay trabaho ka na lang.
Sige, sige lang.
Baka mangangayayat ka. Kumain ka naman. Ano ba yan?
Kaso ni Tancho ko, pagkakapatay sa kanya.
May lead ka na kung sino tumira dyan?
Wala pa nga eh. Suntok sa buwan nga itong ginagawa ko eh.
Sir, may balita ko sa'yo.
Ano, patay na si Ninoy.
Sir naman oh, seryoso to. Imprinta ng Peking dollar. Baka gusto mo puntahan natin.
Oh.
Pinabibigay sa'yo ng boss ko.
Kapag kumakain ako, ayoko may naninigarilyo. Mukhang maganda makipagkaibigan niya sa amo mo ah.
Oo. At pinasasabi niya sa'yo na kung magiging mabait ka, dodoble ang perang hawak mo na idadagdag niya sa'yo kada linggo.
Talaga? Okay ah.
Talagang okay. Kung gano'n, nagkakaintindihan na tayo.
Tinapay ko yan. At hindi pa tayo nagkakaintindihan.
Kung kulang pa yan, handa niyang ibigay sa'yo ang gusto mo.
Sabihin mo sa amo mo, kanya na yung pera niya. Sa lahat ng ayoko, yung iniistorbo ko sa pagkain. Ano?
Matapang ka lang kung may dala kang baril eh.
Ha? Ano? Pulis ako, dapat talaga may baril ako. Sige, ito ba? Ito. Tama na yan. Nagkakaalaman na tayo.
Tandaan mo to, Jack! Magkikita pa tayo.
Umalis na kayo.
Hoy, halika. Halika rito. Halika rito.
Sir.
Sino ka?
Driver po.
Driver.
Opo.
Eh bakit nakaitim ka rin katulad nila?
Eh may patay po sa amin.
May patay sa inyo.
Opo. Ay!
Ihabol mo sa kanila, ibalik mo.
Opo.
Driver ka pala, naiiwan ka rito.
Opo.
Bilisan mo na. Kain tayo.
Sigurado magiging mabuti sa buhay sa Abigail, ah. Mabait sa Elmer, ah. Siya siguro alaga sa Abigail.
Oh, pero kailangan sigurado, dadalo kayo sa kasal, ha? Dadala kayo regalo, ha?
Siyempre. Siyempre.
Kailangan dala kayo regalo doon, ha?
Siyempre.
Pag wala dala regalo, huwag na kayo dadalo, ha? <laughs>
Sa Abigail, wala sa kwarto. Ito lang nakita ko.
Bakit? Ano to? Ako hingi pasensya sa kawa aking anak, Mr. Lee. Pero aking pangako, kami hahanap sa kana. Hindi kami titigil hanggang hindi nakita sa Abigail.
Hindi lang ako ang nilagay ng anak nyo sa kahihiyan, Mr. Chua. Pati na pangalan namin.
Di bale. Di bale. May 2 linggo pa bago kasal sila. Kailangan hanapin niyo, Abigail.
Oh.
Hahanapin din namin.
Mabuti.
Nakakalat na ang mga tauhan ko sa buong Chinatown, Papa. Kung nandito pa si Abigail, imposibleng hindi nila makita yon.